Mula pa nang gumising si Mang Celso Bandian sa lumang kamang kahoy ng inuupahan niyang silid kubo sa Sitio Mapula, ramdam na niya ang init ng Abril na parang umiilalim sa kalderong nakababad sa nagbabagang uling. Anim na putsyam na siya, balingkinitan pero balot ng litid na hinubog ng tatlong dekadang paggawa sa adobeng bato, at ang tanging laman ng kobre kama niya ay ilang damit na kupas, dalawang transistor na hindi na sumasagap ng estasyon, at isang lumang tala arawan. Gamit niyang papel ng alaala mula noong buhol pa ang buhok ng asawa niyang si Linda na namayapa makalipas ng sampung taon. Ang inuupahan niyang maliit na silid ay bahagi ng lumang apartment compound sa gilid ng Valerio Street, pag-aari ni Ernesto Totong Magpayo, dating kargador na yumaman sa pag-flipping ng lupa. Mas kilala ngayon bilang hari ng paupahan sa distrito dahil sa linya ng tatlong gusaling padapang semento. Bawat unit ay may dalawang maliliit na kwarto, lusutan ng daga at taga sa bubong tuwing Mayo. Ngunit kahit ganun, abot kamay iyon ni Mang Celso, dalawang libo't limandaan piso kada buwan. Walang kontrata, walang resibo, basta laging may huling babala si Totong na kapag na-delay ka, ipapa-escort na kita sa barangay.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Sa kabila ng panganib, hindi rin kayang lisanin ni Mang Celso ang lugar. Nandito ang pinakamalapit na pagawaan ng hollow blocks kung saan kada araw, kumikita siya ng dalawang dahang piso sa pagbubuhat ng paikot-ikot na halo ng semento. Alas tres iyon ng hapon nang bigla siya nilapitan ng pamangking utusan ni Totong habang naghahalo ng bato. May hawak itong papel na nakatiklop, patakbong sumigaw. "Tatang Celso, sabi ni Tito dapat wala ka na riyan mamayang dilim, eviction na raw." Nilakasan pa ng binatilyo ang boses upang marinig ng iba pang trabahador, tila isang pambansang balita na nagdulot ng hagikikan. Sa gilid nag-iling lang si Mang Celso. Tatlong araw na lang at sweldo na niya. Noong nakaraang linggo ay umapila siyang makiusap na ipagpaliban ng apat na araw ang bayad dahil kailangang ipagamot ang ubo sa health center, pero pinagkibit balikat ni Totong at sinabing baka raw ginagawang pawning machine ang bahay. Pagkalubog ng araw, dala ni Celso ang dalawang sakong puno ng kumot at isang lumang maleta, at sa harap mismo ng lumang pintuan, naroon na si Totong, nakakunot noong parang gustong butasin ng hangin ng galit.
Pinagsasabihan na kita, Tang, ayaw kong nagkakautang dito. Yung mga tambay kong rente, binalibag ko ng mga gamit nung isang taon. Mas maswerte ka at napakiusapan lang kita. Itinuro niya ang kanto ng gate. Nakahilirang tatlong anak ni Totong, nakahalukipkip, parang mga hukom na sawik makakita ng palabas. At sa likod nila ay nakatayo ang ilang kapitbahay na di maitanggi ang pagkausyoso. Nabawasan ng ulap ang langit, ngunit tila mas umitim ang lilim sa mukha ni Totong habang tiba-tiba ang kanyang pagtuturo, parang sundalong may utos na sansala. Umalis ka na bago mag-alas sais. Kung hindi, ako mismo ang magtatapon ng mga basahan mo. Tahimik na itinundo ni Celso ang ulo. May panginginig sa tuhod sa bawat pagtulot niya sa maleta, pero hindi niya kayang makipagdiskurso. Ayaw niyang bumaba sa antas ng taong matagal nang ipinagtabuyan siya ng mundo. Nang matapos niyang puluputin ang huling sapin, ipinatong niya ang maliit na tala-arawan sa ibabaw ng sako. Ipinatong ang lumang retrato ni Linda at sa huling paglingon sa silid na kinupkop siya ng anim na taon, parang may pumutok na hangin sa dibdib niya. Wala man lang pagkakataong makabayad. Walang pagkakataon makahugas kamay. Lumakad siya palabas, sinabayan ng palong ng araw na kumulay tanso sa mga dingding ng gusali. Naroon pa rin si Totong sa posteng may kalawang, nakahawak sa baywang, sumisigaw ng bilis, parang aso niyang pinagpapalo sa karneta. Sa dulo ng eskinita, lumapit si Aiza, isa sa mga nangungupahang estudyante na tatlong buwang nakasalamuha ni Mang Celso sa hagdanan. Inabot nitong palihim na isang daan at kalahating supot ng pandesal. Tatang, wag niyo na pong tanggihan, baka gabihan kayo sa paghahanap, sabi nito at naluluha pa. Ngunit bago niya maibulsa ang baryang tumitingkad, nahuli iyon ni Arnold, panganay ni Totong. Inagaw niya ang supot, itinapon sa kalsada at sinabing, "Huwag kayong magpaawa, effect, ganito nagkakaroon ng squatter dito." Pinulot ni Aiza ang nahulog na tinapay habang pilit kinakalma siya ni Paulo na kasama, ngunit bago pa sumiklab ang away, itinukod ni Mang Celso ang biti, ibinalik ang supot sa bag at naglakad palayo hanggang sa tumunog ang orasan ng barangay hall, alas sais na. Tumayo si Totong sa gitna ng compound, binilang ang bawat yabag ni Mang Celso palabas at nagdeklarang, "Hoy, lahat kayo! Yan ang mangyayari sa sino mang hindi marunong magbayad. Walang palakasan dito." Palakpak ng ilan, tila may hangin ng diktadurang gustong iparanas.
Kinabukasan, alas tres ng madaling araw, pumainlang sa buong Valerio Street ang sunod-sunod na sigaw. Sunog! Sunog sa tapat ng compound! Nasa pinakamalaking eskinita, ang hardware store na pag-aari ni Totong, may limang drum ng solvent at pinturang nakaimbak sa lumang bodega.
Ayon sa rumerespondeng bumbero, di pa man sila nakakarating ay sumiklab na parang tangke ng gasolina ang buong pwesto. Mabilis lumaman ang apoy sa kahoy na himpilan ng supply hanggang umabot sa signage. Taning yero at uling na lamang nang dumating ang unang hose. Nalimas ang halos dalawang milyong piso raw na halaga ng materyales, kasama pati mga resibo at ledger sa opisina. Sa lakas ng init, pumutok ang salaming bintana ng karatig na paupahang gusali. Nag-evacuate ang lahat ng tenant habang sumisingot ng usok. At si Totong, napabalikwas ng gising, hubod-hubad, halos madapa sa takbo. Nang makita ang nagliliyab na kabuhayan, napasigaw siyang parang batang hinampas ng sinturon. "Ay Diyos ko, lugi ako!" Ngunit wala nang magawa kahit magkandautal siya sa paghingi ng pailalim na tulong. Kailangang maghintay ng fire investigator, kailangan patunayan kung aksidente ba o sinadya. Ngunit wala raw nakitang pusil, walang gadget. Ang tanging posibleng dahilan ay nag-overheat daw ang isang lumang wiring sa compressor. Pero sa sulok ng kalsada, may dalawang tanod na nag-uumpukan. Parang may nakitang lalaki kahapon na may hawak na sako ng mga lumang basahan, nag-iiwan daw ng kandila. Baka naman pulubi lang yon. Hindi nila alam kung sino, walang C C T V ang hardware, natunaw pati hard drive. Umagang-umaga dumating ang barangay captain, kinalabit si Totong at sinabing, "Gastos mo lahat to pati relocation ng tenant mo kung may napinsala." Samantala sa kabilang purok, sa bakanting lote na tinataniman ng bayabas, nakaupo si Mang Celso sa luma niyang maleta. Hawak ang tasa ng libreng lugaw mula sa feeding program ng simbahan. Nakatingala siya sa lansangan, sa usok sa malayo, ngunit walang galit sa mga mata. Tanging lungkot na may kasamang kakaibang ningning. Ilang oras pa ay dumating si Attorney Marga Cruz, kaibigan ng yumaong Linda at pro bono lawyer sa Senior Citizen Legal Aid. Hawak niya ang folder ng illicit eviction complaint na inihanda pa nila noon bilang panangga sakaling dumating ang ganitong araw. Sa loob ng polyeto, kalakip ang pirma ng apat na tenants, sina Iza at Paulo, pati mag-asawang sina Minda at Ruel, na handang tumistigo sa pagmamaltrato ni Totong. "Tay, sampa tayo ng kaso. Ang batas, kahit tila tulog, gumigising din pag may naglalakas ng boses." Umiling si Celso, ngumiti. "Anak, ang apoy ng galit madaling ma-blow out. Pero ang apoy ng katotohanan, kusa yang magpapaalala."
Sabay dinukot niya mula sa bulsa ang lumang payslip. Naroon pa rin ang butil ng abaka na nakalagay, Retired Master Mason, Salazar Construction. Noon niya lamang ipinagtapat kay Attorney Cruz, may hawak siyang maliit na porsyento sa nakatayong building sa kanto. Token share na ipinamana ng foreman noon dahil sa sipag niya sa pagtatayo ng poste. At ngayong may bumagsak na hardware, kailangan ng bagong lugar ng supply. Kumpanya nilang itatayo at kukunin niyang trabahador ang mga dating ipinagtabuyan sa apartment. Mas mabuti pa, wika niya, ang magtayo ng bahay na may mas maluwag na pinto kaysa manira ng naitayo na.
Sa hapon ding iyon, lumapit sa kanya sina Iza at Paulo. Iniabot ang sobre ng abuloy na ipinagambagan ng mga residente. Ayaw tanggapin ni Mang Celso, ngunit iginiit ni Iza. "Tay, sa inyo namin natutunan na di sukatan ng tao sa kayang bayaran, kundi sa kayang gawin para sa iba. Ito ang balik namin." Tumulo ang luha sa pisngin ng matanda. Hindi ang pera ang bumuo ng ngiti niya, kundi ang patunay na sa bayang maliit, may mga puso pa ring sumisilong sa lilim ng malasakit. Lingid sa ibang kapitbahay, sa sumunod na linggo ay nakipag-usap ang ahente ng Salazar Construction kay Totong para bumili ng abo-abong hardware lot. Bagsak presyo dahil sa pinsala at isang lagda lang ang kapalit. Walang kaalam-alam si Totong na ang bumibili ay grupo kung saan board advisor si Mang Celso. Babalikan ng lupa ang taong dati nang itinaboy. At sa pagkakataong ito, siya naman ang magtatakda ng renta. Libre sa sino mang masisikil at diskwento sa lahat ng senior. Sa dulo, may nagtanong kay Mang Celso sa loob ng bagong meeting room sa barangay. "Tay, hindi po ba kayo masaya na nasunog ang negosyo ni Totong?" Naglaro ang liwanag ng dapit hapon sa mukha niyang kupas. Umiling siya. "Hindi ako natutuwa sa sunog. Pero kung may masusunog mang gawa, sana yung kayabangan muna bago pa yung bubong. Kasi kapag sumiklab ang kayabangan, may chance pa ang tao na mag-ayos ng pagkakamali." Tumawa ang mga nakapaligid, ngunit mas malinaw pa sa abo ang aral na iniwan niya. Minsang pinalayas ang matandang lalaki, ngunit sa paglipas ng magdamag, nasunog hindi lang ang negosyo ng nang-api, kundi pati ilusyong may sino mang pwedeng mangsayang ng dignidad ng maralitang nagbabayad sa pawis. At sa abong iyon, tumubo ang panibagong pundasyon. Hindi na gusali ni Totong, kundi bahay ng katarungang itinayo ng mga taong minsang itinulak sa labas ng pintuan. Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!